Two. Agribusiness. Ang agribusiness ay isang uri ng negosyo na merong kinalaman sa agrikultura, kagaya na lang ng pagtatanim at pag-aalaga ng mga hayop. Karamihan sa atin ay pamilyar na sa negosyong ito dahil isa ito sa madalas na hanap buhay nating mga Pilipino. Ang kagandahan sa negosyong ito ay hindi ito komplikado simulan at palaging merong demand. Sa kapital na fifty thousand pesos ay pwede mo nang simulan ang iyong agribusiness. At narito ang tatlong bagay na dapat mong isaalang-alang kung balak mong pasukin ang ganitong negosyo. Una, pagplanuhan mo kung ano ang gusto mong isupply sa market. Magtatanim ka ba ng prutas at gulay o mag-aalaga ng hayop? Ang iyong desisyon dito ay nakadepende sa iyong kapasidad, kung meron ka bang access sa malawak na lupain at kung ano ang demand ng mga tao sa inyong lugar. Pwede kang magtanim ng gulay katulad ng talong, okra, kalabasa, ampalaya, repolyo at iba pa. Pwede ka ring mag-alaga ng mga manok at pugo na pangitlog. Mabilis lang ang iyong R O I dito dahil araw-araw kang makakapag-harvest ng mga itlog. O di naman kaya ay magpalaki ng mga baboy. Marami kang mapagpipilian sa agribusiness. At sa halagang fifty thousand pesos ay pwede ka nang magsimula sa maliit. Pangalawa, gumawa ka ng business plan. Sa paggawa ng business plan, kailangan mo alamin ang mataas na demand sa iyong paligid. Alamin mo rin kung sino ang iyong mga target customer. Mga mamimili ba sa merkado o mga tindahan? Pwede rin pareho. Pagplanuhan mo rin kung paano mo ibebenta ang iyong mga produkto. Pwede kang magbenta online, sa palengke, o direct selling. Kwentahin mo rin kung magkano ang benta mo sa iyong mga paninda at siguraduhin na hindi ito nalalayo sa market price. Isama mo rin sa iyong plano ang mga expenses, kung anong mga gamit ang kakailanganin mo sa pagsisimula ng iyong negosyo at kung magkano ang budget sa mga ito. Ang iyong business plan ay ang magbibigay sa iyo ng ideya sa kung ano ang sistema ng iyong negosyo at kung ano ang mga long-term goal nito. At pangatlo, magsimula ka lang sa maliit. Kung nagsisimula ka pa lang sa iyong negosyo, mas mabuting desisyon na huwag ka munang gumastos ng malaki dahil kailangan mo pa itong subukan at pagtrabahuan ng mahabang panahon para makilala ito sa market. Pero kapag nahanap mo na ang tamang produkto na ibebenta, halimbawa mataas ang demand sa lettuce ng inyong lugar at consistent na rin itong nagbabalik ng pera sa iyong negosyo, doon mo pag-isipan ang mag-expand. Hindi lahat ng ating mga plano at intensyon ay gagana sa una. Kailangan muna natin itong subukan para malaman natin kung magbibigay ba ng magandang resulta ang ginawa nating plano o baka kailangan nating mag-adjust. Kaya magsimula ka muna sa maliit. Sa kapital na fifty thousand pesos ay pwede mo nang simulan ang pangarap mong agribusiness. Gamit ang iyong mga kaalaman, diskarte at tiyaga, ay pwede kang magkaroon ng magandang buhay at maging successful sa sektor ng agrikultura.